Nang
Gusto mo mamayang gabi, hintayin mo ako.
bimbang.
Dito kaya si Dagul? Ay, ay, ay. Ay, sorry po, Gino. Andito ba si Dagul? Si Dagul. Dagul!
Ewan ko lang. Baka tulog.
Tulog?
Siguro.
Madalas ka ba dito? Parang hindi lang kita nakita.
Hindi naman siya lang ako.
Masyal ka lang.
Oh, nakakalungkot sa bahay.
Ah, ganun ba? Matagal ka na ba nang tumatambay dito?
Hindi, ngayon lang.
Single ako.
Hindi mo tinatanong.
Huwag ka malikot, baka mahulog ako sa iyo.
Hmm.
Hmm.
Mahulog ka sa kanal. Sa akin.
Kami.
Ako din, single.
Sa itsura mo, parang may sidecar ka na eh. Hindi, joke lang.
Sa itsura lang.
Parang di ka pa naliligo, ah. Nangangamot ka ng ulo mo ah.
Hindi, may problema lang.
Gusto mo paliguan kita?
Wala kayong budget. Baka meron ka niya.
Ha? Budget?
Pero mo,
Ah, uh, wala sa ngayon eh, kasi yung nakabooking ko mamayang gabi pa.
hmm, ang dama mo.
Di pa ako magkakabudget. Mamaya pang gabi.
Dama mo.
Gusto mo mamayang gabi, hintayin mo ako.
Bimbang. Kung mga limandaan, ligawan kita.
Lagyan mo sa akin, Karen, Karen. Wala pa nga akong pera ngayon. Yung, yung booking ko mamaya pang gabi. Wala pa akong pera ngayon.
Pag binigyan mo ngayon, sasagutin kita ngayon.
Eh, ang kulit-kulit mo. Sabi mamaya pang gabi.
Tagal naman. Anong oras pa lang, oh.
Ano bang gagawin mo sa pera? Mamalandi ka, wala namang ano, oh.
Hindi, ikaw lang naman eh. Sige na, parang nailam na ako eh. Sige na.
Eh, wala nga ngayon eh.
Sige na. Sige na.
Grabe.
Oy, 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 oy.
Mamaya pang gabi. Ay! Yung inanak ko, andyan pala. Hello, good morning, inanak.
Pala ito.
Pas nga.
Aga-aga. Natutulog ako dito. Ang ingay nyo.
Maingay, hindi naman nga masyado. Eh.
Oo, oh, hindi naman, bumulong lang naman
Nagbubulungan lang kami.
Anong
eh.
Kiss nga ako.
ginagawa nyo dyan?
Kiss mo.
Eh? Anong ginagawa nyo dyan dalawa?
Wala, kwentuhan lang.
Wala, namasyal ako dito. Papasyalan nga sana kita. Eh, nakita ko to.
Kasama mo to?
Hindi, nakita ko lang dyan. Ano mo yan? Yan ba yung nawawala mong bapa?
Ano na? Wala.
Well,
Anong, anong kinakano yan?
ano yung kilala to?
Hindi.
Kala ko pinsan mo, kaya bapa mo.
Tumatambay lang ako dito.
At matambay ka lang.
Ngayon ko lang nakita yan.
Mamaya. Ngayon mo lang nakita.
Oo.
No nga, turbo ka. Matulog ka na muna.
Mamaya.
Susumbong kita kayo kay Mang Kanor. Dito kayo naglalampungan.
Ang naglalampungan.
Lampung-lampung ka. Hmm? Mamaya.
Yan na.
Wala nga.
Yan na.
Mamaya.
Mang Kanor!
Ah.
Tignan mo yung dalawa naglalampungan.
Yung naglalampungan, sino?
Hindi ko kilala yung lalaki.
Pero po sa?
Oo.
Hmm, tara, tignan natin.
Tignan mo, tignan mo. Tara, tara.
Wow, ano?
Tignan mo.
Ah! Diyan pa kayo naglalampungan, ha? Sa teritoryo namin, ha?
Oo nga, oh, tignan mo.
Sige. Yun na.
Ano?
Hinamandaan, hiniram ko.
Wala nga eh. Mamayang gabi ko pa makukuha. Kiss mo muna ako.
Hmm. Kiss kita?
Pikit ka muna.
Pipikit ako?
Oo. Oh, bibigyan kita naman dahil.
Eh kung... Hmm, baka... Niloloko mo lang ako.
Oo, oh, di huwag kung ayaw mo.
O sige, sige, sige.
Papikitan mo yan. Yan.
Yawa! Diyan kayo naglalampungan, ha? Nasaan yung kasama mo?
Mang Kanor, uwi na ako.
Hindi tayo.